Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon mga kapatid, sa maiksing minuto na naman na ito ay ituturo na naman natin ang tamang paraan sa pagsasagawa po ng mashul khuffain o mashul jawrabain, ang pagpunas ng sapatos o ng medyas. Ibig sabihin, magsasagawa tayo ng wudu, ngunit hindi na po natin tatanggalin ang ating sapatos o medyas. Depende po kung ano po ang gagamitin ninyo sa pagsasagawa ng sala. Kung ang gagamitin niyo po sa pagsasagawa ng sala ay sapatos, sapatos po ang inyong pupunasan o hahaplusin. Kung medyas naman po ang inyong gagamitin sa pagsasala, ay medyas po ang inyong pupunasan o hahaplusin. Ngayon, hindi pa tayo nakapagsagawa ng wudu kailanman. Hindi pa tayo nakapagsagawa ngayon ng wudu. So, pwede na ba tayong magpunas ng medyas o ng sapatos? Hindi pa po pwede. Dahil ang kondisyon po, bago po natin, uh, bago po tayo pahintulutan na punasan po yung sapatos at medyas, kailangan maisagawa muna natin ang wudu. Hindi po pwede na halimbawa, nakikita niyo po ito, isusuot ko na po ah. So ngayon po, halimbawa papasok ako sa trabaho o maglalakbay ako, so ang gagawin ko po, magsasapatos na po ako. Ganyan. Yan. Okay. Para malaman niyo po ang tama at mali pong pagpunas ng medyas, yung tatanggapin at hindi po tatanggapin. Ganyan po. Ayan, nakasapag, nakapagsapatos na ako. Okay? So, hindi pa ako nakapagwudu. Ngayon, malapit na yung sala. So, ang gagawin ko, magwudu ako. Pag nagwudu ako ngayon, at pupunasan ko itong medyas, hindi pwede. Hindi po pwede. Halimbawa, ganito po. So, isasagawa natin ha. So, kailan tayo pwede, pwede magpunas ng medyas? So, ipapakita ko po sa inyo. Ah, nagsapatos na ako ngayon, pero hindi pa ako nakapagwudu. Hindi pa po ako nakapagwudu. So, naituro ko na rin po yung tamang paraan po ah, ng, ng tamang uh, paraan po ng pagwudu. Ah. Okay? So, ang, ang importante dito yung pagpunas po ng medyas. So, bismillah. Kanan. Then, kaliwa. Yan. Tagtatatlong beses. Ito po yung sunnah. Okay. Then, mumog. Tatlong beses. Then, tatlong beses. Ito, hilamos. Yan. Ito po yung tamang paraan po ng pagwudu po. Dapat sa ibang scholar dati, dapat madamay yung paglalagyan ng hikaw dito, pero hindi naman po yung buong tenga. Yan, tatlong beses po.
Yan. Then kanan. Yan. Hanggang siko po dapat. Dapat palagpasin niyo po ng siko ang tubig. Yan. Siguraduhin po natin na wala pong bakante na natitira dito. Yan. Yung mga daliri. Yan. Tatlong beses po. Yan. Po. Kaliwa naman tayo. Tatlong beses din po. Palagpasin lang sa siko. Siguraduhin natin na basa po lahat ang buong kamay. Yan. Yan po. Then sa ulo po. Ganyan po. Hindi na po babasa isang beses lang po yan. Dito po. Yan. Then hanggang batok. Sa huling tinutubuan ng buhok. Diyan po. Din balik mo lang. Din ito po sa loob ng tenga. Sa labas po ng tenga ito. Ganyan. Ganyan. Yan. Ngayon, ngayon pala ako nagwudu, nagsapatos ako. Pwede ko na bang punasan yung sapatos? O hindi pa? Hindi pa pwede. Bakit? Ngayon pala ako mag- nagwudu eh. So, dahil hindi pa ako nakapagwudu, bago ako pahintulutan na punasan yung medyas, kailangan ko munang mahugasan yung dalawang paa ko. So ngayon, hindi ko pwedeng gawin na pupunasan ko itong medyas kasi hindi ko pa po nahugasan yung paa ko. So ang gagawin ko po mga kapatid, tatanggalin po muna natin itong sapatos at medyas. Yan. Okay po. Tatanggalin muna natin yung sapatos at medyas ha. Kasi bakit? Hindi pa tayo pwedeng magpunas eh. Kasi hindi ka pa nakapaghugas ng paa. So ang unang gagawin natin bago tayo pwedeng magpunas, maghugas muna tayo ng paa. Kita niyo po mga kapatid? Yan. Kita niyo po. Itong beses. Yung mga, mga dulo ng daliri. Yan. Dapat palagpasin natin dito sa siko ng paa. Sa may bukong-bukong niya sa ilalim. Yan. Kanan. Then kaliwa. Yan. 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 Okay, so nahugasan natin yung paa natin. Alhamdulillah. So dahil dito, nahugasan natin ang ating paa. So anong next step natin? Siyempre, magsasapatos tayo at magmimedyas na. So ang gagawin ko po, nagdala po ako ng ano dito, pamunas sa paa. Yan. Hugasan muna natin yung paa natin. Ngayon pa lang, sa sunod na pwede na ako magpunas ng medyas o sapatos kasi nakapaghugas na ako ng paa. Pwede bang punasan yung paa o yung katawan pagkatapos magwudu ng mga tawil? Pwede po. Wala pong problema. Yan. So magmimedyas ako ulit. Kasi bakit nahugasan ko na po yung paa ko sa pagwudu? Yan po. Ganito po yung, ito po ang kondisyon bago kayo pwedeng mag-ano. Bago kayo pwedeng mag-ano, magpunas ng Yan. Ito po ang kondisyon bago kayo pwede magpunas ng sapatos o medyas. Kailangan muna mahugasan nyo po muna ang inyong paa. Then, magsusuot ulit, magsusuot kayo ng medyas. Ganyan po. Kita nyo po. Yan. So, ngayon, nakapag-wudo na ako, nahugasan ko na yung paa ko, nagsapatos na ako, nagmedyas ako, pwede na ako magsala. Ngayon, halimbawa, may papasok na susunod na sala. Nakautot ako, o nakaihi ako, o nakadumi ako, o nakakain ako ng karne ng kamilyo. Ibig sabihin na break ang aking wudo. So anong gagawin ko ngayon? Magwuwudo ako ulit. Okay? So pag nagwudo ako ulit, so halimbawa, ganito po yung mangyayari. Pag magwudo tayo ulit, mabilis lang po para ano, di mo, halimbawa, simulan. Hindi natin, hindi na natin, i-demo lahat-lahat kasi para diretso na po, para hindi po mahaba yung video. Then, mumog. Okay, mabilisan. Then, ilong. Then, mukha. Okay, tagtatatlong beses. Okay, minamadali ko lang po para hindi masyado mahaba yung video natin. Then, kaliwa, hanggang siko. Then, sa ulo, halimbawa, ganyan. Ayan. Then, pagdating sa paa, dito na ako pwedeng magpunas na po ng sapatos o medyas. Kung sapatos po ang gagamitin ko sa pagsasala, so ganito po. Yan. Kukuha ko ng tubig, ganyan. Yan. So ito pong dalawang sapatos ko, pupunasan ko po yan ng sabay. Ganyan. So pwede na ako magsala gamit ang aking sapatos, kung sapatos pong gagamitin ko. Pero ang problema, kung papasok tayo sa masjid, igagamitin natin medyas. So hindi po uh, sapatos ang pupunasan ko, kundi medyas po. Kasi tatanggalin ko po yung sapatos eh. Okay, so ganyan po. Ganyan. Yan. So tingnan niyo po, sa ibabaw lang po. Dito lang po sa ibabaw ng paa, yan lang po. Yan. I-zoom mo. May zoom ba?
No, what you do that?
Sa paa? Yan. Okay? Ganyan po. Yan. So pwede rin po, pwede rin po na sa kanan isang beses, sa kaliwa isang beses. At pwede rin sabay. Yan. Lahat yan na paraan ay pwede po sa pagpunas ng sapatos o medyas. Pwede na ako magsala at hindi ko na po kailangan tanggalin ang aking sapatos o medyas. So ngayon, hanggang kailan pwede kong punasan yung medyas? O kaya ang sapatos? Depende po kung ano po yung gagamitin ko sa pagsasala. Kung residente po, hindi po kayo biyahero, kayo po ay taga, taga dyan lang sa city, taga dyan lang po sa lugar niyo, dyan lang po kayo nagtatrabaho.
Diyan lang po kayo nag-aaral sa school, diyan lang po kayo sa bahay nyo. Mayroon kang twenty-four hours. Uh, mayroon kang dalawampu't apat na oras na kahit hindi nyo na po tanggalin ang medyas na yan o sapatos na yan, basta sa kondisyon na kapag wudu na kayo at nahugasan nyo paa nyo, di nagmedyas kayo, kahit hindi nyo po tanggalin ang medyas na yan sa loob ng dalawampu't apat na oras o sa, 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 sa bahay ninyo, sa trabaho, ang gagawin lang po ninyo ay magpunas lang po ng medyas every magwudu. Basta ang kondisyon, mahugasan po muna ang inyong, ang inyong paa. So, saan magsisimula yung twenty-four, uh, twenty-four na oras? Magsisimula po, hindi po sa time na sinuot po ninyo ang medyas, kundi sa time po na pinunasan niyo po yung medyas. Halimbawa, nagwudu na ako kanina, nahugasan ko yung paa, di nagmedyas ako. Hindi po ma-, hindi pa po magsisimula ang oras. Magsisimula po ang oras, halimbawa, alas tres ngayon. So ngayon, na, na, nasira, nagwudu ako kanina alas dose. Di nautot ako alas tres, di, di nagwudu ako. Then ngayon pong alas tres, pinunasan ko po yung medyas ko, halimbawa. So ngayong alas tres po, magsisimula po ang twenty-four na oras. Bukas po ng alas tres, tatanggalin ko na po yung medyas ko kasi magwuwudu na ako ulit. Nahuhugasan ko na po yung paa ko kasi po expired na po ang oras sa akin. Yan po ay sa residente. So twenty-four hours lang po yon. Yung hindi po biyahero. Samantala, ang biyahero po, tatlong araw at tatlong gabi po na kahit hindi na po nila tanggalin ang kanilang sapatos at medyas. seventy-two hours yon. So ibig sabihin, tatlong araw, tatlong gabi, every time na magwudu sila, ay hindi na po sila magtatanggal ng sapatos o medyas, pupunasan lang po sa kondisyon na kapag wudu muna at nahugasan po ang paa po. Kailangan lang pong tanggalin ang sapatos o medyas na yan kapag ka ang nakasira sa wudu ay kailangan mo maligo. Halimbawa, nakipagtalik ka sa asawa mo. O kaya kalala, uh, si sister, uh, o kaya ay uh, yung pong obligado sa kanila na maligo. Yan, yung katatapos na makipagtalik sa asawa. So anong gagawin? Kailangan mo talaga maligo. So tatanggalin mo ang medyas. Ang hindi ka lang magtatanggal ng medyas kung ang nakasira sa wudu mo ay mga uh, wudu lang. Halimbawa, hindi na kailangan maligo, nakautot ka, nakaihi ka, nakadumi ka, nakakain ka ng karne ng kamilyo. Ngayon, ang tanong dito, uh, yung ano, ang tanong dito, halimbawa, ano bang kundi, ano bang katangian ng sapatos o medyas? Mayroong nagsabi sa mga scholar ng sapatos daw dapat po ay, okay, medyas dapat po nakataas po yung sapat medyas dito at hindi po daw nakababa. Dapat daw po makapal daw po ang medyas. Yan po ang pananaw ng ilan sa mga ulama natin. Pero ang pinakamalapit po sa tama na opinion po ng mga scholar natin, basta ang tawag dyan ay sapatos, ang tawag dyan ay medyas, manipis man yan, punit man yan, nakikita man ang bukong ng paa mo, pwede mo pa rin punasan. Kasi po, ang mga medyas noon, ang sapatos noon sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay mga punit-punit.
Opo, at hindi po nabanggit na ang kinondisyon po ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanila bago nila punasan ng sapatos sila ay dapat po ay hindi po manipis at dapat po natakpan po ang bukong-bukong ng kanilang paa. So wala pong dalil yun at wala pong katibayan. Basta ang suot niyo po, medyas, kahit ano pa pong itsura ng medyas na yan, uh, manipis man yan o makapal, mataas man yan o mababa, ay pwede niyo pong punasan. So ganyan po kadali ang ating relihiyong Islam. Napakagaan po. So hindi niyo na po kailangan na magtanggal pa ng sapatos o medyas. Nasa bahay ka lang, malamig, nahirapan ka magtanggal ng sapatos o mekaniko ka, o anumang trabaho mo, teacher ka, hirap nang magtanggal ng medyas, every time na magwudu, huwag nyo na pang tanggalin. Punasan nyo na lang po dito lang po sa ibabaw at hindi po kailangan sa ilalim niya. Sa ilalim, hindi po pupunasan. Dito po. Ah, dito po. Sa, sa kanyang ibabaw, isang beses lang po. Ulitin ko, ganyan lang po pagpunas. Pwedeng sabay, pwedeng kanan isa, then kaliwa isa. Kahit nga mauna yung kaliwa, hindi naman problema yun eh. Kasi ang sunna po ay unahin ang kanan. So, naway napulutan natin ng aral ang tamang paraan sa pagsasagawa po ng pagpunas o paghaplos po ng medyas o sapatos. Hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.